Umakyat na po sa 10 ang na-recover ng mga labi sa landslide na nangyari sa Maco, Davao de Oro. 49 pa ang nananatiling pinaghahanap at pinaniniwalaang natabunan ng gumuhong lupa. With that, makakausapin muna natin. Nahingi tayo ng update kay Director Edgar Posadas, ang tagapagsalita ng NDRRMC. Director Posadas, magandang umaga.
Sir Aljo, magandang umaga po at magandang umaga po sa lahat ng nanonood at nakikinig sa inyong programa. Salamat po sa pagkakataon na ito.
Dinig ko kanina meron daw na-recover na bata doon po sa gumuhong lupa dyan sa Maco, Davao de Oro. Kumusta po ang search and rescue operation doon?
Ongoing po, Sir Aljo, no? Kanina po, kausap natin through messaging si Director Dayanghirang. Kinumusta ko po kung kumusta ang weather doon. Medyo maulap po at medyo may panakanakang pag-ulan. Pero tuloy-tuloy po yung SRR na ginagawa doon, yung Search, Rescue and Retrieval Operations na ginagawa po doon.
Meron daw natagpo ang bata, buhay, ngayong araw na ito? Tama ba?
Opo, napadala po sa amin kanina. Hindi ko lang po alam kung, hindi po kasi timestamp, no? Pero nakita ko na i-report din po sa amin yon. And yun nga po, may story pa ng konti, ano? Yung parang nakaakap sa kanya yung isang adult na female na hindi niya nanay.
Oh.
And then, hindi ko lang po alam kung anong sitwasyon nung adult, no? Pero yung pong bata ay aside from dehydrated, opo.
Buhay.
And then ang utos po sa amin ay bigyan po, itignan po ng Region 11 na ng Office of Civil Defense na pwede nilang ma-extend doon sa bata at saka yung pamilya ng bata kung nandyan po sa evacuation center.
Ay, salamat sa Diyos. Ilang taon ho yung bata? May information ho kayo?
Wala pong ano eh, pero it's a girl po, pero para mga siguro po between the ages of 3 to 5 yon.
Wala. Uy, sus, bida. Sa ngayon, ilan pa po ba talagang hinahanap pa? May nagsasabi 49 individuals. Claim naman ng residente, 90 daw ang natabunan.
Opo, meron pa nga po 100 plus, pero ang opo, in so far as the NDRRMC is concerned, sir, NDRRMOC natin dito sa Camp Aguinaldo, ayaw na po natin munang makadagdag doon sa ating confusion.
100.
Ano? So, una po, we are trying to, mag-concentrate po muna tayo doon talaga sa pagresponde kasi yung datos po will come. Ano? We will wait for the data talaga na kung ilan ba talaga ang data na hinahanap natin, yung mga missing. Ano? Hopefully po, kagaya ng storya nitong bata na ito na babae, I hope that sana maraming storya po ng magagandang yung happy endings po na kagaya nito. Kaya nga po kung akong tatanungin nyo, hindi natin dapat pagdebatehan yung is it search and retrieval or search and rescue. Sa akin po, kaya nga po ang tawag natin search, rescue and retrieval. We work so hard na sana mayroon po tayong makitang may buhay kagaya po ng bata na ito. Then it becomes search and rescue. Pero kung sa the other extremes naman po na mahanap natin na wala ng buhay, then it becomes irretrievable operations. But just the same, sir, time is of the essence. Kaya nga po, yan din, ano, lahat po ng mga rescuers, rescue teams na nandun, meron pa rin po, sabi ni Director Dayanghirang kanina, meron din pong isang Davao-based na private organization na yung K9 po ang kanilang expertise na ide-deploy din po doon. At hopefully po, tulong-tulong tayo and we hope po and pray that we really have more of these success stories po today and in the days to come.
Ano ba ang dahilan ng landslide, Director? Yung ulan ba talaga? May kinalaman ba dyan ang kalapit ng mga mining company?
Ang sa akin lang po, no, again, Sir Aljo, as I always say, Doctor of Medicine ako, hindi ko po ito expertise, pero ang sinasabi naman po ng ating mga eksperto, it's because of the talagang magkasunod, Sir Aljo, no, yung shear line plus yung trough ng LPA, basang-basa po talaga yung lupa at para siguro po kaya nga siya bumigay, you know, kaya po bumagsak yung lupa dun sa parte na yon. And kung titignan po ninyo, hindi naman po masyadong kalbo yung bundok eh.
Opo.
It's still covered with greens. Pero kaya nga po ang ano ko dun siguro, there was so much water na hindi na po ma-hold nung lupa. And kaya nga po bumigay na, sir.
Oh, okay. May mga impormasyon tayong natanggap na talagang ipinagbabawal ng tirhan ng ating mga kababayan yung area niyan dahil landslide prone area. Pero nagpupumilit yung iba na magtayo ng kanilang mga bahay dyan dahil nga mga tawag dito, mining companies, meron ding mga illegal na mga minahan. Opo, ano pong long-term solution po ninyo sa lugar na yan para maiwasan uli ang ganitong uri ng insidente? At kumusta inyong monitoring naman sa mga irresponsable at illegal na pagmimina sa lugar?
Patuloy naman po yan, sir. NR po on top of that. And of course, sa amin po, admittedly, sir, no, hindi naman tayo nagkulang sa pagpapabatid sa kanila that medyo maraming ulan nito, lumikas tayo, tignan natin yung surroundings natin kung medyo saturated na posible pong
Opo.
Gulo pa ng inyong pamahalaan. Ito po yung dapat tignan pa natin, yung stricter implementation, yun pong kagaya po ng mga long-term, mga strategic po na solusyon, ano, kagaya po ng, tama po yung sinabi nyo kanina na i-monitor natin yung mga human activities na pwedeng mag-aggravate po dun sa problema, kagaya nga po ng yung mga irresponsible mining activities, yun pong pagpapanatili ng environmental protection efforts natin, improve natin yung mga flood control projects, sir, and then yung mga engineering interventions. And ultimately, Sir Aljo, yun nga po, nabanggit nyo kanina, no, yung the possibility of permanently relocating people, communities out of harm's way. Ang ano po dito, I'm sure, I have no doubt po na nakalagay yan dun sa local dream plan nung munisipyo po. Pero siguro po ang implementation nito ay medyo challenging, ano po, kagaya po ng palagi kong sinasabi, yung implementation ng permanent relocation sa Tacloban, no, yung sa San Jose when they were former fisher folks, no, tapos yung mga pagtitirahan po nila nandun po sa medyo inland, no, so mababago po yung kanilang kabuhayan. And of course, sir, you have to do social preparation talaga. Very challenging. I'm sure nandyan po yung plano na yan. Pero yun nga po, yung paghahanda at implementasyon na yun ay siguro will take a bit of time. Pero siguro po dahil dito sa mga pangyayari na ito, maybe our local government units could again, you know, more intently and urgently look into yung mga plans nila and po pwedeng ma-revisit nila at ma-implement po yung mga yun, sir, para hindi na po maulit yung mga ganitong pangyayari.
Personal na dinalaw ng Pangulong Marcos Jr. at tiningnan ang pinsala ng pagbaha at yung po pagguho ng lupa dyan sa Davao Region. Ano ang instruction niya sa inyo sa NDRRMC para makonsol, if not, ay maiwasan ng ganitong kalawak na pinsala ng ating kalikasan?
Yun nga po, una po on the pagsimula po muna tayo doon, i-clear natin as much roads as we can in the whole of the Davao region and all the other affected areas para po mas makadaan yung tulong at wala hampered po yun. Ito po ay yung mga, lalo na po yung mga hard to reach, no, na mga areas, no? Ganun din po, he emphasized on yun pong inutos po niya yung pag-aaral o pag-revisit ng mga plano po sa mga river basins, no? Kasi talaga pong bumaha po, no? Especially dito sa Davao Region, at inatasan po nga niya yung ating butihing kalihim ng DENR, si Secretary Loyzaga, para po pamunuan at working closely with JICA po. And then yung mga sinabi ko po kanina, yung mga implementasyon po ng mga nabanggit ko kanina na mga long-term interventions at ganun din po, no, yung paulit-ulit niyang sinasabi yung mga science-based approach at saka yun pong focusing also not only on response but yung prevention and mitigation po para maiwasan itong mga ganitong paulit po na ganitong mga problema.
May mga isolated areas pa ba na hindi nabibigyan ng tulong ng pamahalaan?
Sa ngayon po, sir, wala po tayong naiulat na gano'n kasi nga po parte yun ng pag-uutos ng ating Pangulo to really clear the roads, lalo na po yung mga isolated areas, ano, para marating natin sila. Of course po, kagaya nitong sa Maco, medyo challenging ito dahil talagang tumapon po doon sa mga daan yung debris. So this will take probably a longer period of time, pero since nakatutok naman po tayo doon, hopefully po ma-address natin yung mga pangangailangan ng mga tao doon, sir.
Alright, maraming salamat Director Edgar Posadas, spokesperson ng NDRRMC. Si Aldczar Aurelio ng PAGASA, makakausap natin. Aldczar, good morning!
Good morning po sa ating lahat. Ngayong araw, asahan pa rin ang maganda at malinsangan na panahon sa buong bansa dahil pa rin sa epekto ng easterlies.
Oh. Malinsangan na. Opo.
Yung amihan ay umaabot na sa extreme northern Luzon, kaya medyo malamig na panahon sa bandang Batanes at Cagayan area.
Opo.
Kahit malinsangan na panahon, may tsansa pa rin ng mga isolated na pag-ulan, at lalo na po sa Visayas at Mindanao.
Okay.
Wala naman po tayong binabantayan o namomonitor na sama ng panahon, low pressure area o bagyo sa dagat Pasipiko, lalo na po sa loob ng PAR. Ang agwat ng temperatura sa Metro Manila ay 23 hanggang 32 degrees Celsius. Yan po ang ating update mula sa PAGASA. Ako po si Aldczar D. Aurelio.
This weekend, anong asahan natin na Aldczar Manila?
Sa Metro Manila ay patuloy pa rin na magandang panahon bukas, sa weekend. Bahagyang malamig na panahon dahil sa inaasahan po natin ang epekto ng amihan.
How about sa Davao Region?
Sa Davao Region, ngayon at bukas o sa weekend ay generally fair weather po tayo, ibig sabihin na maganda ang panahon sa Davao Region.
Kailan po papasok na talaga ang panahon ng tag-init?
Sa tag-init ay usually po sa kalagitnaan ng Marso.
Sa Marso. Alright, maraming salamat Aldczar Aurelio na PAGASA. Thank you po.
Sige po, magandang umaga.